Buhay na buhay na mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Itong mga tanim namin na kamoteng baging. Akala ko namatay na noon, hindi pala. Yan o, oh, may mga dahon na sila. Ang ganda ng tignan mga kadugo. Malinis na malinis na itong Bugoy's farm. Ayan o, oh, ang ganda mga kadugo. Ang sarap tignan hanggang doon. Bale, ito yung magiging binhi namin mga kadugo sa pagtatanim namin sa October. At eto naman mga kadugo, yung mga tanim namin na puting mais, sweet pear. Ayan, lumabas na ang kanilang mga dahon, ay bulaklak mga kadugo. Marami na ang lumabas mga kadugo. Ayan na sila. May mga nabuwal kasi napakalakas mga kadugo ang ulan nung isang araw. Ulan ay hapon. Ulan at saka hangin na napakalakas. Marami ding mga lakatan na may bunga na ang nabuwal mga kadugo. O ito, oh. <laughs> Hindi na naman natamnan ng aking kapatid. Pina-stop niya. Hindi naman na niya natamnan. <laughs> Ayan. Ang ganda na sa paningin mga kadugo. Thank you Lord. Sana po patuloy niyo pong ingatan, Ama, ang aming mga pananim sa mga panira. Ayan. Magpapa-spray ako mga kadugo para sa mga bulaklak. Kasi pag naputol na yung bulaklak, wala na. So magpapa-spray ako mamaya, bukas ng umaga. Ito naman yung mga bagong tanim namin na sweet pear, puting mais mga kadugo, one kilo. Ano na siya ngayon? Bale, eight, nine, ten, eleven days na siya ngayon mga kadugo. So sa Monday, mag-a-apply ako ulit ng abono. Tignan naman natin ngayon yung tanim namin na palay mga kadugo. Sarap oh. Sarap mamasyal.
Pinakawalan na yung mga manok. Malalaki na kasi itong tanim namin na puting mais. Sana ganito kalalaki. Saka kadaming piling. one, two, three, four, five. Kahit sampung kilo lang isang piling. Ay, isang bu- buwig. Okay na ang saging mga kadugo. Magandang tignan, no? Ang gandang tignan mga kadugo. Mm. Malinis na malinis. Ito mara marami din mga kadugo. Oh. Oh, ang ganda. Pero may nabuwal, oh. Malak ang dami pa naman, no. Kuha niya. Ayan, oh. one, one, two, three, four, five, six, seven na buwig. Dapat ganyan mga kadugo. Yun, oh, nabuwal mga kadugo. Dahil sa malakas na hangin at saka ulan. Kakapagod mga kadugo. Nag-alis kasi ako na. Ayan mga kadugo, ito na mga kadugo. Yung tanim namin na tawag dito, palay. Dito sa Bugoy's Farm. Wala na na namang tubig. Oh. Nag, nag, nag-aano na sila mga kadugo doon. Oh. Nag tatanim na sila. Sila yung pang closing remarks. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa umagang ito. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus Christ.
Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Kaya't kailangan po nating magbasa ng Biblia. Bye-bye! I love you with the love of the Lord.